Dalawang Chinesefood po ang ibabahagi ko sa inyo. Kayo na mamili. Yung isa eh medyo mura-mura. Yung pangalawa naman eh kung may budget. Okay po. Dati po yung madalas kong orderin tong ulam na ito ha, sa resto dahil paborito ko po. Pero nung malaman ko napakadali naman palang lutuin at ang rekado, ang laki ng ahoro dahil kakaunti lang. Madaling lutuin, masarap pa. Eh, sa bahay ko na lang po niluluto. Kaya pag natikman nyo ito, sasabihin nyo, naku, sa bahay na lang ako magluluto. Laking tipid pa. Subukan nyo ha. Pag mainit na po yung mantika, sangkutsahin natin tong ating giniling na baboy. Papupulahin po natin yan. Tutustahin natin at pagkatapos po ng mga 2 minuto eh, ito, kaukin nyo na. Pagkatapos po, yung mantika eh, iwanan nyo sa inyong kawali. Lagyan nyo pa yung natira, oh, may konti pa. O, igisa na po natin ang ating sibuyas, damihan nyo. Lagyan nyo rin po ng maraming bawang, tsaka ilagay na po natin ng maraming luya. Dagdagan po ng kamatis. Tatlo, apat na kamatis, eh, ayos na. Sangkutsahin po natin yan. Pag luto-luto na, idagdag na po natin ang ating tausi. Yung tausi naman eh, binabad ko po ng kaunti sa tubig para mawala yung konting alat. Lagyan din po natin ng oyster sauce para masarap-sarap. O yan, ayos na yan, di po ba? O tsaka natin ilagay itong ating talong. Tatlong malalaking talong po ito. O sabawan nyo na po, pwedeng pork stock o kaya na may tubig. Pagkatapos po eh, halu-haluin nyo. Dito pwedeng pwede po kayo maglagay ng pritong tokwa o kaya naman po eh mais sa lata para madami-dami. O sara na po natin. O di po ba laking tipid? Pwede po na kayong maglagay ng toge kung gusto nyo. O pagkatapos po ng ilang minuto, tignan natin. Kung matigas-tigas pa po yung inyong talong, eh lutuin pa natin ng kaunti. Lagyan nyo na rin po ng paminta kung gusto nyo paglagay ng paminta. Kung gusto nyo maglagay ng toyo, eh, nasa sa inyo na po. Konting asukal eh, nasa sa inyo na rin po yun. Tatakpan ko po ha, because hindi pa luto yung talong. Okay, you heard it again. O hindi po ba? Pwedeng pwede nang ulamin yan sa ating bahay at lutuin na lang dahil makakamura eh. Pag sa restaurant nyo niluto yan eh, naku po. O tsaka nyo idagdag ang inyong pechay. Ngayon, ang pechay po hindi natin lalabugin ha. Konti lang po, hinaan nyo lang apoy. Tsaka natin lagay itong ating giniling. Kung vegetarian po kayo, de wag na po kayo maglagay ng giniling. Tokwa na lamang po, ayos na ayos na rin yan. Kung hindi abot ng budget eh, tanggalin na po natin ang giniling na baboy. Magkakaigi rin yan pagdating sa lasa. O di po ba? Hindi na kayo order sa restaurant pag natikman nyo ito. Dahil ang rekado kakaunti at malaking ahoro pong magagawa. Marami pang makakain. Kung gusto nyo ng sabawan ng kaunti eh, pwedeng pwede pa rin. Huwag nyo pong kakalimutan ang tausi. Importante po ang tausi din sa ulam na ire. O ito pa po ang isang ulam na ang kalahok eh, talong pa rin. Basta magpainit ng mantika at lagyan natin ng konting bawang tsaka luya. Ganun-ganon. Tapos ay isunod na po natin ang katamtamang laki ng sibuyas at lutuin po natin. Tsaka po natin ilalagay itong ating liempo. Na po natin ng konting paminta. Tsaka po konting asin. O dalawang tasang tubig o kaya naman mas marami pa.
Takpan po natin. Niluto ko pa po ng 10 minuto. Nakita nyo, wala na pong tubig at manti-mantika na. Lalagay ko po itong ating oyster sauce. Ako po'y maglalagay ng 4 na kutsara ng oyster sauce. 2 kutsara po ng sesame oil. Lalagay ko na po itong ating tenga ng daga. Hiniwa ko po ng maninipis, oh. Ibinabad ko po ng 10 minuto yung ating tenga ng daga sa maligamgam na tubig. Pero hindi ko po itatapon ire, ha. Lagyan po natin ng 2 kutsarang toyo. O, haluin po natin. Lalagay ko na po yung carrots. Yung carrots naman eh, pampakulay lamang. Kung wala po kayong carrots eh, ayos lang. Tinanggal ko muna tubig nitong ating talong. Nakita nyo, oh, yung ating pong talong eh, buhay na buhay ang kulay at hindi namumula kasi nga nilagyan natin ng lemon o kaya kalamansi. Haluin po muna natin. Lalagay ko na po itong ating sabaw, oh, itong ating pinagbabaran ng tenga ng daga. Takpan po natin at hayaan nating maluto yung gulay. Pagkatapos po ng 4 na minuto, o tingnan nyo, malambot na po yung ating talong, luto na. Ganda pa ng kulay. Lagyan na po natin ng pampalapot. Ito po ay isang kutsarang cornstarch. Nilagyan ko ng kalahating tasa ng tubig para lumapot po yung sabaw. Tikman nyo na. Kinakailangan yan eh, alat tamis ang lasa nitong ating niluluto. Bago nyo po patayin, ilagyan natin ng sibuyas na mura para maganda yung kulay. Patayin nyo na po yung apoy. At luto na yan. Naku po, bango. Sarap eh. Tapos. Huwag nyo na pong orderin sa restaurant. Lutuin nyo lang sa bahay at kokonti lang naman ang mga rekado nitong ulam na ibinahagi ko sa inyo. Simpleng-simple eh. Mas masarap pa kasi kayo nagluto. O, dalawang klase yan ha. Kapag ka medyo kapos ang budget eh, yung nauna. Yung pangalawa naman eh, kung pwede nating lahukan ng iba't meron tayong panggastos eh, itodo po natin. Kahit pa wardi-wardi eh, basta ang mahalaga eh, mainit, maraming sabaw at malasa. Ayos? Hanggang sa susunod po muli. Si Ron Bilaro.